Ayun, uh, magandang hapon mga tropa. Uh, dito na naman tayo sa Manukan. Uh, bago tayo mag-start, uh, huwag niyong kalimutan i-like, follow, and share. At paki-subscribe na rin po ang aking YouTube channel na REYNALD'S VLOG. At huwag pong kalimutan i-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating uh, ginagawa. So magandang hapon at uh, ito, andito naman tayo sa Manukan. Ayan, may mga bata pa rito na ano, nilagay na nila sa uh, pen. Ayan. Mga bata pa yan. Mga bago. Ayan, mga bago yan. Yan, mga nakalagay na yan dyan, mga galing yan doon sa may, may net na yon. Tapos sinasanay na sa ganito. Yan. Mga maliliit pa yan. So, ayan. Yan. Lalagay na yan dyan. Tapos pagka medyo malaki-laki na sila, itatali na yan dyan sa labas. Ayan. Yan, baka makursunadahan nyo po. Uh, binebenta rin yan. Lahat naman ang nandito, mga binebenta yan. Ayan. So, ito, meron dito. Yan. Yan, sa mga kapwa magmamanok, alam nila yan kung anong lahi niya. Yan. Yan. Tapos ito, may mga bago rin dito. Yan.
Yan, bago po yan mga tropa. Ito, meron ditong uh, binabae. Yan.
Oh, ta.
Ito, uh, ito yung galing sa ano, no? Sa
Batangas.
di, Bacolod. Ah, galing sa Bacolod yan.
Bota. Bota ni Mama.
Sa ito, ah, galing din to sa Bacolod. Yan. Bacolod din yan.
Oh, piso, piso. Oh, piso, piso.
Yan. Yan, sino yung mga gustong mga bumili, uh, comment na lang po kayo sa comment section. At uh, mga binebenta naman to. Ayan. Ito mga tropa, mga hindi pa kumakain yan. Maya maya kakain na yung mga yan. Ito, ito yung isa sa nanalo na dito. Putol siya, putol yung kanyang uh, paa. Ayan. Dito, mga bata pa kasi yung mga nandito. Ah, mga bagong tali lang yan. Yan, mga bagong tali yan. Mga bagong tali yan. Mga bagong tali dito. Tapos yung mga ano nandun sa bandaron, mga ano na yan, mga pambenta. Pambenta yung mga nandun. Tapos yung mga nandito, mga bagong tali lang sila. Yan.
Ito, ito binebenta rin. Ito binebenta rin to. Yan. Yan, ang breeding pen dito. Uh, bago na naman yan. Bago na naman yung uh, tandang na nilagay dyan. Ayan, yung mga walang laman na yan, mga ano na yan, mga nabenta na yan. So ito, binebenta rin. Ayan. Binebenta rin yan mga tropa. Ayan. So, ayun na, uh, nakaikot na tayo. Kaya sa susunod siguro, uh, tuloy-tuloy naman yung ating uh, video update. Napakita ko lang sa inyo yung mga binebenta dito mga tropa. At uh, comment-comment lang po. At uh, dito lang po yan sa Silang, Cavite. Kaya kung gusto nyong uh, bumili, pwede naman yung uh, dala, pasyal, pasyalan dito. Pwede kayong mag-comment. Dito, uh, mayroon tayong mga paitlogin dyan. May mga paitlogin dyan. So, ayun mga tropa, uh, magandang hapon at uh, Happy New Year sa inyong lahat dyan. At ingat po tayo. Uh, thanks for watching.